Yo, what up, it's your boy Kid Casa yun, bali, yan tayo ito. Meron tayong D I Y na panghuli ng isda. Ayan, bali nakapat na ako. Tingnan mo. Ayan o. Yan.
Wala, di maki- makikita eh.
Yan.
Di masyado makita.
Yan, yan, yan.
Wala eh. Wala naman eh.
Bali, ang paa niya ay harina lang. Pagmasdan nyo. Yan, harina lang to, harina lang ha, harina lang. Yan, lagyan dito. Ito ba, ito ba, ito ba.
Oo.
Ayan, harina lang ha. Pagmasdan mo, mga ganyan. Ah, pwede lang.
Ang inang yan, mahina eh.
Pa, isa pa.
Mahina. <laughs>
Yan, shout na, shout na pa dyan sa trabaho ko kay Junjun. Bagong kaibigan niya sa trabaho ko. Yan. Hanggat ano, hanggat di pa nakakaliw kung patayin.
Mm. Sige lang.
Teka lang ha. Kung gusto nyo, wait lang. Ganito kasi eh, pag lumagawa, tamang ano, tamang ano lang. Fishing fishing lang. Wala kumain eh, wait lang ha. Guys, ano, pag, pag, pag may camera, wala, wala kumagat ha. Ayan, wait lang. Ayan na. Makisama kayo. Ayan, muli.
Yan oh. Ila. <laughs>
Ito na yan, okay na. Babay na. Ding ding.
And yon, yon, bali ito nga pala ngayon yung nahuli kong tilapia. Magmula kahapon, kahapon naka twenty ako, ngayon naka twenty ulit ako. Yan, bali ito nga pala yung nahuli kong tilapia. Bali, ang gagawin ko ito ay idadaing ko to bukas ng umaga at aking bibilad. Eh, walang magawa dito sa trabaho, kaya ito, libre dito ulam eh. Libre food trip yung tilapia niyan. Ano yan eh, arroyo, arroyo tawag yan eh. Dito sa pwesto ko ngayon, marami dito tilapia, iba't ibang uri ng tilapia meron dito. Kaya bali yan yung nahuli ko ngayon. Bali bukas, ipapakita ko sa inyo kung paano yung gagawin ko dyan, kung paano luto at paano proseso ha. Yung kaya yung vlog ko ito, hanggang dito na lang to. It's your boy Kid Casa T V. Peace out na. Bye bye.